Kung hindi pirmado ng presidente. No? Both the President and Congress, 49%. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kinakalimutan, ang pumipirma ng budget ang presidente, hindi ho nagiging Republic Act kung hindi pirmado ng presidente. No? At tinanong sila, anong opinion mo ang who is responsible for the realignment of the budget? Si Presidente at 24%, si Kongreso at 11%. Both the President and Congress, 49%. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kaya Mr. President, at saka dun sa official barker, huwag na kayong magkuhan, linilihis pa. Puntuhin na natin ang tayo matapos dito at makabalik na tayo sa productive activity ng bawat Pilipino.
Hello, ayan. Sa hindi nakakakilala kay Malu Tiquia, isa itong professor. Pagkakaalam ko, naging ombudsman din to. Nanungkulan sa gobyerno, 2012 yata. Ano? Saka naging kunyata ni ano ito eh. Taga-suporta ni VP Sara. Sa madalit salita, eh, isa rin DDS to. Yan. Halos magkamukha na sila ni ano eh, no? Ni Guanzon. Iisa lang yung kanila eh, no? Yung katuwiran. Pirming yung, eh, ang pumirma naman dyan, yung presidente sa budget eh. Ang pinalalabas nila ngayon, eh, si PBBM ay masama dahil pumirma ng budget. Ang hindi nila inalala, yung mga nakaraang administrasyon katulad ni Duterte. Oh. Di ba pumipirma rin siya ng budget? Ha? 2016 hanggang pagtatapos niya ng termino, kahuli-huli lang pumirma nga siya ng budget eh. Ang masama pa nga noon, meron siyang insertion. Yung paglipat ng budget, katulad ng DOH, ha? May budget na ang PSDBM, yun ang budget ng kwan eh, ng presidente, yung PSDBM, yung para sa confidential fund niya. Ha? Tapos, kinuha niya pa yung budget ng DOH. Ha? Di ba nagkaroon ng controversial dyan? Hanggang sa nagkaroon pa ng hearing dyan dahil yung budget na yon, ang tawag doon, insertion. Ha? Kinuha niya pa yung budget ng DOH. Tapos, binila niya ng mga kuwan ng Yung ba tawag doon nung panahon ng kwan yun eh, ng COVID. Ha? Yung space shield, ang tawag yata doon, ano? Na hindi naman napakinabangan. Milyon-milyon din yun. Ha? O, saan napunta yun? Na hindi naman napakinabangan yung face shield na yun. Ha? Ang halaga noon, 2 pesos 2 pesos lamang yata. Tapos binenta ng 25 pesos. Ha? Pagdating na sa mga karter. Ha? O. O bakit yan eh, hindi nyo pinupuna yan? Hmm? O, tanong ko lang. Ha? Ha? Malu? Sige ya? Ha? Porke ba ano ka? Anti-Marcos ka? Pag mali, mali na yung mali ng mga nakaraang presidente, hindi mo pupunahin. Ha? Ang presidente ngayon, siya ang mali. Ilang hirap sa inyo eh. Ha? Paulit-ulit akong sinasabi. Huwag tayong maging panatiko. Kung maging panatiko tayo, kung mali na, hindi na dapat tinotolerate. Ha? Kami hindi kami ganun. Pag nagkamali si PBBM, handa kaming hindi sumuporta sa kanya. Ha? Mangunguna na kaming manawagan para pababain siya kung meron siyang mali. Ganun. Hmm? Eh kayo umiiral sa inyo pagkapanatiko nyo eh. Ha? Lahat na lang kay PBBM ang sisi. Tulad niya, dinidikit niyo yan si Martin lagi niyo dinidikit si Martin Romualdez sa mga budget insertion, ha? Sa BICAM. Eh, ayan o. Maliwanag na maliwanag, wala siyang pirma dyan, si Congressman Martin. Congressman na lang pala siya ngayon dahil nagbitiw na siya na sa pagkadekadilesa niya. Nagbitiw siya dahil lagi rin siyang pinupuna. Ha? Buti nga siya may dekadilesa eh. Ay, yung mga pinupuo nyo, wala eh. Kahit na tambak-tambak na yung ebidensya, eh, kapit ko pa rin sa posisyon. Oh, bakit di nyo tularan yan? May pirma ba si ano dyan? Si Congressman Martin Romualdez? May nakita ka ba? O bakit yung mga nakapirma dyan, hindi mo kuwanin? Ha? Hindi mo batikusin? Pare-pareho kayo mga single, mga ano eh, sinisingle out nyo lang yung Pangulo eh. Tsaka si Martin eh. Oh.
Mga taong ito, kung makapanira lang kayo, wagas eh. Pero kami, yung mga paninira nyo, hindi namin paliligtasin yan. Lagi namin kayo ide-debunk. Kaya yung pagkapanatiko nyo, gamitin nyo naman sa tama. Pag mali na, mali na. Batikusin ang dapat batikusin. Oh, diyan kayo magaling eh. Sa mga paninira. Fake news. Oh, kapag DDS na, talaga ng kahit matalino pa. Ikaw, napakatalino mo. Propesora ka eh. Pero wala ka na rin common sense. Oh, di ba totoo yun? Wala ka na rin common sense? Tsura nito.